Problema sa maraming lugar na nasalanta ng bagyo ang malinis at ligtas na inuming tubig. Kaya po inilatag ng D S W D ang kanilang water filtration system o pag-filter po sa tubig baha. Pero ayon sa ilang eksperto, hindi pa ito sapat para tiyaking ligtas na inumin ang tubig baha. Saksi si Von Aquino.
Nitong Hulyo habang naghahanda ng ayuda sa mga nasalanta ng bagyo, ininom nina Pangulong Bongbong Marcos at Secretary Rex Gatchalian ng tubig galing sa water filtration na project ng D S W D.
Send help, please.
At sa nakaraang sunod-sunod na bagyo, lumabas na ang kakulangan ng maiinom na tubig at ang isa sa problema ng mga biktima ng bagyo. Kaya ang D S W D ipinresenta ang water filtration system na may zero point one micron filters.
Ito po, makikita nyo, no, meron itong uh, water filtration system which is, uh, may ano to, zero point one um, micron filters that could actually remove cholera, salmonella, E. coli, at uh, coliform bacteria.
Pero nang tanungin kung kaya nitong i-filter ang baha,
Actually, pwede.
ayon sa infectious diseases expert na si Doctor Rontgene Solante, hindi sapat ang zero point one micron filter para matiyak na ligtas ng inumin ang tubig baha kapag finilter ito.
Mga vi- viral uh, pathogens that can also cause uh, gastrointestinal infection, hindi mo masala dyan kasi they are so small that they're really ten to uh, twenty times smaller than the zero point one micron na, na mas ma-filter, ma-filter. So remember, this is just filtration mechanism. It's not purification, no? The, it's the purification method is the one that can really clean the water kasi pinapurify mo siya eh.
May bakterya raw na matatagpuan sa baha na hindi tiyak kung masasala ng naturang filtration system.
Ang leptospirosis naman, pag halimbawa, uh, you have that particular mechanism of filtration, makakukonti lang na lang yung mikrobyo na ma, ma, hindi masala and it will not be significant enough to cause an infection. Kasi meron ding factor doon ang density ng mikrobyo na nandun pa rin sa tubig na pwedeng makakause ng infection.
Pa rin ng mga diet.
Ayon naman sa isang gastroenterologist, safe gamitin ang filtration system na kayang sumala ng mga harmful bacteria tulad ng salmonella at E. coli, pero
Maraming virus ay less than zero point one microns, no? Like yung mga rotavirus, which is a leading cause ng diarrhea. Tapos pwede rin yung mga hepatitis virus, uh, COVID virus, no? In, saka influenza virus. So may risk pa rin talaga.
hindi raw nila ipinapayo ang pag-filter ng baha para gawing inuming tubig. Ang pwede nila ay ang tubig ulan o yung mga tubig na malinaw.
Pwede naman natin tingnan yung outcome nung the past year or past two years kung effective siya. Siyempre, kung di siya effective, maraming magkakasakit. Kung wala naman nagkakasakit, masasabi natin ano, okay naman siya.
Mm.
Tapos pwede rin gumawa ng mga studies na magpo-prove na effective siya.
We would like to assure uh, ating pong mga kababayan na ang aming pong mga water filtration kits ay dumaan sa pagsusuri. Nag-secure po kami ng angkop na mga certifications from D O H accredited testing facilities to make sure na safe, ligtas po yung tubig na lumalabas mula sa aming water filtration kit.
Para sa G M A Integrated News, Von Aquino ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.